Si re-electionist Mayor Alfredo Lim umano ang nagpaaresto sa grupo ni Vice Mayor Isko Moreno sa isang pabingo nitong Pebrero. Ayon yan kay Manila Mayoral candidate Joseph Estrada at meron daw siyang mga ebidensyang magpapatunay niyan. Pero giit ni Lim, para raw sa lahat ng tao ang utos niyang supilin ang aniyay sugal na palaro. Narito po ang report ni Tina Panganiban Perez.
O hamunin ko kayo lahat. Hindi sa away. Pag napatunayan ninyo na nag-utos ako kay Colonel Layog para arestuhin kayo, magre-resign ako. Ngayon!
Ito ang naghahamong tugon noon ni re-electionist Manila Mayor Alfredo Lim sa hinala ni dating Pangulong Joseph Estrada na si Lim ang nagpaaresto sa katandem niyang si re-electionist Vice Mayor Isko Moreno sa isang pabingo nitong Pebrero. Nagpakita ang kampo nina Estrada at Moreno ng umano'y mga pruweba. Sa dokumentong itong sulat kamay raw ni Lim at nakapetsang January 26, nakasaad ang utos na ipakalat ang impormasyong sugal ang bingo at dapat itong tapatan ng nararapat na aksyon. Ang mensaheng ito rin ang naging laman ng memorandum mula sa Office of the Mayor para sa Barangay Bureau at Manila Police District na may petsang February 1. Gayun din ang Letter of Appropriate Action na inisyu naman ng MPD para sa ilang commander nito na may petsang February 11. 5 araw matapos inisyu ang liham sa mga MPD commander, inaresto si Moreno. Bagamat wala namang partikular na utos kaugnay sa vice-alkalde sa mga dokumento.
I've been a mayor for 70 years of San Juan. And those policemen will never attempt anything unless it is the order of the mayor or the chief PNP. So this goes to show that it's the mayor who ordered because it's handwritten, priority.
Hinahamon po namin si Mayor Lim. Kung siya ay may isang salita, magre-resign ka ba? O baka naman sabihin mo, wala akong alam dyan. Pag hindi siya nag-resign, anong tawag sa kanya? Sinungaling?
Hindi pinangalanan ng kampo nina Estrada ang umano'y taga City Hall na nag-abot ng dokumento sa kanyang bahay nitong Miyerkules.
Wala naman hiningi sa amin. Basta nagkusang loob lang siya na hindi na raw niya matiis yung nangyayari. Hindi nung nakita nilang inaresto si Baez at saka yung limang konsehal, eh, awang-awa daw siya. Takot na takot niya.
Alegasyon pa ni Moreno, 2 linggo matapos ilabas ang memo at bago sila maaresto ay nagpabingo rin daw si Lim.
February 14, they conducted a bingo.
May bayad pa in San Andres. Akala ko ba the law applies to all, otherwise none at all. Why are you not applying it to yourself?
The rule of law must prevail and not the rule and not the unlawful rule of Dirty Harry.
Pinag-aaralan na raw ng kanilang mga abogado kung maaaring isumite ang mga dokumento sa ombudsman. Depensa naman ni Lim para sa lahat ang kanyang utos at hindi umano para ipaaresto lang si Moreno.
Paano namin malalaman na magpapabingo sila? O, paano niya nagagamit itong memorandum nito na ginawa ay month before? Manghuhula ba kami?
Sinagot din ni Lim ang alegasyong nagpabingo siya matapos ilabas ang memong nagsasaad na maituturing itong sugal.
Nag-request ang Department of Social Welfare na maglalaro daw sila ng bingo. They're talking to Attorney Ana Buana, not me, for charitable purposes. Para yun daw proceeds nito, eh gagamitin sa mga mahihirap at mga disabled na mga tao. O, at meron daw silang authorization sa PAGCOR. I stand by my word. O, doon ba sa memorandum may nakalagay doon na to arrest Isko Moreno pag naglaro ng bingo? Meron ba? I don't think so. Kung meron, aba yan, magre-resign ako ngayon din.
Tina Panganiban Perez, GMA News.